Isang araw, nag-uusap ang mag-ama. "Anak, ano tong F sa card mo, ha?" Nag-isip ang anak, "Tatay, fasado po ibig sabihin yan." "Ah, kala ko perfect." Isang araw habang nagkaklase, ang sabi ng teacher, "Who can make a sentence then translate it in Tagalog?" "Ako po, ma'am," sagot ni Pedro. "My teacher is beautiful, isn't she?" Ang sabi ng guro. "Very good. Now translate it in Tagalog." "Okay po, ma'am. Ang guro ko ay maganda." Maganda nga ba? Isang araw, dumaing ang anak, "Itay, masama ang pakiramdam ko." Sumagot ang tatay, "Aba, mataas ang lagnat mo. Patitingnan kita sa doktor." Muling sumagot ang anak, "Itay, nakakatamad. Kung titingnan lang niya ako, ipadala niyo na lang ang litrato ko." Isang araw, nagpunta si Pedro sa kanyang doktor. Ang sabi ng doktor, "Umubo ka. Ahem, ahem, ahem. Ubo pa. Ahem, ahem, ahem." Ang sabi ng doktor, "Okay." Ang tanong ni Pedro, "Ano po ba ang sakit ko, Dok?" "May ubo ka."
哎呦我的妈！